Mga kapuso suspect sa pagpatay sa anay punong barangay sa Ingore La Paz, na pasakaan na kaso. Kapuso, dugang nga personalidad nga posible maangot sa pagpatay sa biktima ginatutugan sa kapulisan. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa. Ginpasaka ng kagabi sa Lapaz Police Station ang kaso ng murder batok kay Nilo Gardaya, ang ginatudlong nga gunman sa pagpatay sa anay punong barangay sang Ingore Lapaz nga Sir Ernie Pural, sa barangay Baldoza sang Lunes sang Aga. Dugang nga illegal possession of firearm ang ginpasaka sang Gibal Police batok sa suspect matapos may narecover sa iya posesyon nga hindi lisensyado nga pusil kag kaso nga paghupot sa illegal nga droga. Apisar nga napasaka na ang kaso padayon pa nga gina-verify sa Iloilo City Police Office ang mga impormasyon nga ilan baton, kag ginausisa ang tanan nga mga anggulo. Ginatutukan man sa kapulisan ang posible duga nga personalidad nga maangot sa pagpatay kay Poral. There might be somebody else nga involved pa So we'll see, Makita na sa amon Duha kapatal nga pila sa ulo ang naangkon sa biktima base sa resulta sa autopsy nga ginpatigayon. Suno sa ICPO, wala gin paidalom sa paraffin test ang sospek. Bangod na niya niya nakasuksok inisang gloves sang ginkumeter ang krimen. Agot sa anong kamagululutod ang anay punong barangay. Suno sa magulang seni, mabinuligon kag may prinsipyo nga tao ang iyamanghod. Bisan pa nga hindi na ining kapitan sa Ingore, ginapalapitan ini sa gihapon sa mga residente. Agod ang fans reklamo. Wala naman inisang kontra sa ila barangay. Apang antes inigin patay, may namutika na sila nga may masaming nga nagabantay sa balay sang balay sa biktima. Kaya one time to nakakita ko na tao nga kung kung motor, siling ko kaya kay ano, galing kay daw, do, do gina mali wala yam Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.